Ayun na nga po mga kabatang helmet. Sa lahat ng mga naghahanap kay Mayor Leni Robredo, ito yung ganap niya para sa araw na to. Nagkaroon lang naman ng groundbreaking para sa mga amenities. Naku, mukhang mapapabili yata ako ng unit dyan ah.
Ako when I learned that Filinvest invested in Naga. I hope you invest more. Um, the city government will always be here to, to um, support you.